Ay, good afternoon mga katuwang. Ngayong hapon, samahan niyo po kami. I-update namin kayo mga katuwang kay uh, Tatay Willie. Tingnan natin ang uh, kalagayan ni Tatay Willie doon sa kanyang bagong-bagong bahay. Kaya tara. Sama natin si Ivan mga katuwang. Makulimlim na naman yung kalangitan. Parang uulan na naman po mga katuwang. Mukhang uh, papalapit na papalapit na po ang uh, tag-ulan dito sa lugar namin. Magandang pagkakataon to mga katuwang kasi mahabang panahon, halos tatlong buwan, sobrang init po rito sa amin sa Camarines Norte sa Bicol. Pero ngayon sa tuwing hapon, may ganito mga pag-ulan-ulan na po. Kaya magandang pagkakataon to sa mga magsasaka po natin, makapagtanim sila ng kanilang mga pananim, lalo po yung palay. Oh, sino to? Good afternoon.
Dali po, Danilo.
Oh, si Kuya Danilo to. Oh, ba't ka na nandito? Ba't ka nandito?
Dali na ako ron.
Saan yung bahay mo? Wala na doon?
Sana.
Oh.
Nagugutom ako ron eh. Sana.
Ah?
Mailipat ako ng pagkain doon.
Kailan ka pa dito? Kailan ka pa dito?
Sa linggo pa lang.
Ha?
Sa linggo pa lang.
San linggo? Nako, saglit lang Kuya Danilo, babalikan kita dito ha. Babalikan kita, wag ka aalis ha. Pupunta lang ako dito kay Tatay Willie, ha?
Ah, dito.
Oh, saglit lang ha, Kuya Danilo ha, huwag ka aalis dyan ha. Usap tayo ha.
Oo.
Nako, si Kuya Danilo, yung dating tinutulungan din po natin mga katuwang. Yung bahay niya kasi sira-sira na. Baka tuluyan na pong nasira at eh, naglagay na siya doon ng parang butukan. Mamaya kausapin natin. Kumukulog, parang uulan na. Ah, wow! Wow! Ito si Tatay Willie mga katuwang. Sa edad niyang eighty, napakasipag po niya. May mga tanim siya. Yung paligid niya, ito yung bahay niya. Wow na wow, oh, di ba? Ganda oh. Komportableng komportable na rito si Tatay Willie sa bahay niyang ito.
Yan ang mga tanim. Tay Willie! Ay, damit ka muna. Damit ka. Yan, okay. Kumusta kayo?
Ito, awa ng Diyos, awa ninyo, Kuya Efren, ay ito, okay, okay na ang aking bahay.
Oh, ganda na ng bahay mo.
Hindi na, hindi na gaanong problemado sa kalamidad.
Hindi ka na matatakot, no?
Hindi na matatakot kasi ko na,
Ganda na.
ah, kompleto na.
Hindi ka na mababasa ng ulan.
Oo.
Habang ikaw eh, natutulog.
Kasi yun ang talagang problema.
Anong ginagawa mo? Ba't uh, nakahubad ka ng damit, Tay Willie?
Eh, galing pala ako, hindi binabanas, naligo ako.
Ano, ano, ano? Ah, naligo ka, galing ka sa ilog.
Kasi nanggaling ako dyan sa Pagamas.
Walang mga order ngayon.
Ah,
Nakawayan sa'yo.
nadadala, nadadala ko ay sa ano, sa mga nag-order sa akin yan.
Bakit?
Kasi yung iba hindi nagkukumpleto ng bayad. Eh, kumpleto naman yung aking dinadala.
Oh, dapat bago kong pumunta sa gubat para manguha ng kawayan, para
Eh, ayos naman ang trabaho ko.
mm
Yun naman kanilang bayad naman, hindi naman okay.
hindi ibinibigay yung bayad.
Oo, kalahati lang halos ang napapakinabangan ko.
Bihira naman sila. Kahirap-hirap kumuha ng kawayan, ha?
Katulad ngayon, nagbabaha lagi ang ilog.
Mm-mm.
Eh, sabi ko, hindi ko kakayahin.
Mm-mm.
Kasi galing pa sa Ilaya, pati tako ako, kaunti lang ako marunong.
Mula dito sa bahay mo, Tay Willie, ilang kilometro ang nilalakad mo doon sa pinagkukunan mo ng kawayan?
Ah, uh, estimate ko ay pero yung mga, mga isang kilometro.
Isang kilometro.
Oo.
Tapos idadaan mo sa ilog, ipapaanod.
Dadaan ko sa ilog para maanod. Pagdating naman dito, papasanin ko sa kanila.
Paano malakas yung agos ng ilog?
Ay, yung kwan lang naman, yung katama-tama lang yung kaya ko lang.
Ah, yung, katam yung kaya mo lang. Mm-mm.
Pag sobra naman, talagang hindi ako natuloy, nakuha.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi dala na ako nung una na uh, iniwanan ako.
Delikado. Mm-mm.
Hindi ko na kayang itabi.
Oo.
Eh, ngayon, yun.
Dami mong tanim, oh, Tay Willie, oh.
Ay, yung kwepel na eh, reserva lang yan kasi sa ano, sa sa panahon natin ngayon na talagang panahon naman daw ng tag, taghirap.
Ha? O, dito na yung ano mo, dito na yung dirty kitchen mo.
Oo, Kuya Prince.
Dito na yung lutuan mo.
Oo, para ka ako hindi ito mausukan.
Mm-mm. Correct. Para hindi magdumi dyan sa loob ng bahay mo.
Kasi papangit ka ako kung mausukon ng ano.
Ha?
Ayun, ano, yung kanina pa ako nag-ano ito, kang kan, kanin.
Oh, may kanin. Mm-mm. Anong ulam mo, Tay?
Ah, itong ano, ano ba yung tawag nito? Yung binigay nung ni G M na ano, yung parang dilata yata yun.
Wow. Ayun. O, dilata.
Oo.
Anong ginawa mo doon?
Ah, ginisa-gisa ko lang at para kako hindi gaanong kwan.
Pero Tay Willie, ako natutuwa sa'yo, marunong ka na maggisa-gisa.
Yun. Oo, kat
Noon, nilagang pansit bato.
Eh, kasi
Asin lang ang sahog o kaya naman ginataang one-fourth na yun, spaghetti ba yun?
yung pansit na ginataan.
Pansit, <laughs> pansit na ginataan.
Ah, nung una, kuan, yung nilaga lang sa tubig.
O nilagang pansit.
Asin lang at saka kaunting bitsin.
Pero ngayon, <laughs>
Eh, ngayon, medyo nag-aarasin na ako, eh di meron namang, mayroon namang akong ginisa.
marunong ka nang maggisa.
May sabaw-sabaw.
Oo. Mm.
Yun.
Ganun talaga kapag kasulo sa buhay, Tay Willie, ano?
Ah, kung hindi nga sa inyo, kung hindi nga sa inyo, Kuya Efren, eh, hindi magpapa, hindi magkakaganito ang buhay ko yata.
Madalas kong uh, makausap yung mga tulad mo eh. Mm-mm.
Kung talagang kuwan. Kasi sabi ko, naalala ko yung kasama ko, kung ito ay inabot pa nung panahon niya na buhay pa, palagay ko kung sobrang tuwa noon.
Mm-mm. Yung asawa niyo po,
Oo, kasi hindi siya nakaranas ng ganitong bahay na maganda.
ganitong bahay. Alam niyo mga katuwang, nung unang makilala ko to si Tatay Willie, ang bahay nito, kahit kalabaw, pwede makapasok sa butas. Yung bungbo, bubong at dingding ay talagang sira-sira.
Ah, ay, maupo, ma, maupo na muna kayo, Kuya Efren, dito. Oh.
Ah, sige po, sige po.
At oh, medyo, pan, dito tayo sa medyo ano, ah, ano, ma, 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 oo, dito, oh.
Mm-mm. Wow! Komportableng komportable na dito si Tatay Willie. Oh, dito ka na kumakain.
Ah, oh, dito na sa pan, Kuya Efren, dito na lang.
Dito na. Very good. Mm, dito ka nahihiga. Ay dapat pala sa Tatay Willie, makabili kami dito ng ano mo, yung Durabox, no?
Dito ako nahiga. Eurobox.
Lalagyan mo ng mga damit, gamit mo dito.
Mayroon na ako, Kuya Efren, no?
Ah, ah ito ay kulang to.
Mayroon na. Oo, yung binigay pa ni G M na ano.
Kulang to. Oo, dala ni J M mga kat ng kaagapay.
Oo. Yung magpunta rito. Kaya kahit na ako medyo, ano, safety yung aking bihisan.
Mm. Oo, pero dito dapat magkaroon ka ng... Adyan mo ito, tinapay mo, merienda ka muna, tay.
Eh, katatapos ko na, Kuya Efren, medyo, kuwan.
May palaman dyan, ha? Oo.
Ah, dyan, dyan muna yan sa ano.
Mm. Doon ang sinasabi ko, mailagay yung Durabox doon para may lagyan ka ng mga damit mo.
Ayun, Durabox pala yun, tawag noon.
Oo. Oo, dito tama ito, lalagyan mo dito ng mga gamit mo, plato, baso, di ba?
Oo, ay mayroon kuwan ko, uh, Kuya Efren.
Tas kaya nga okay na yun, tapos dito naman dito ka kumakain, ano?
Oo.
Wow, very good.
Eh habang kumakain, nakatingin doon sa daan ng mga nagdadaan ng mga chicks.
Mm. Mm. Hindi ka naman na inaaway dito nung sabi mo eh may konting ano bang tawag doon?
Ah, eh, balita ko nga, Kuya Efren, dyan, mahingi daw siya ng tulong sa'yo.
Ha?
Mahingi daw sa'yo ng tulong para palabasin yung asawa niya. Eh sabi ko, kasi nakukulong.
Bakit? Bakit nakulong?
Eh nakasaksak.
Nako, Diyos ko po.
Doon sa Alawihaw daw yung nakadisgrasya ng tao.
Oo.
Eh ngayon, balita ko dyan, hingi daw ng tulong sa'yo.
Oy, nako. Yung asawa ng nang-aaway sa'yo, nung nang-aaway sa'yo.
Yun yung tinulungan mo. Oo. Yung nag-away sa akin.
Ay, nako. Mm-mm.
Eh ngayon, eh, bahala ka ako sila. Kasi ginawa nila yun.
Mm-mm. So nakulong pala yung asawa dahil nakasaksak.
Nasa kulungan. Oo.
Nako, mabigat yun.
Kaya, matagal-tagal na. Mahigit na yata ang kulang-kulang isang buwan, ha.
Mm-mm. Hindi ngayon nagkaroon ng aral, no?
Yun.
Aral sa mga atawag dito,
Aral. Ah, mabubuting tao.
Yung, yung kapwa mga mabubuting tao, mababait.
Sa mga ganong ugali. Tama.
Kasi shoot siya sa balde.
Mm-hmm.
Kung hindi siya nagawa ng katarantaduhan, di, hindi siya mapak- makukulong.
Mm-hmm. Wag, uh, wag, ito, paalala natin mga katuwang, pag kami tinutulungan kami, madalas may mga taong naiinggit sa mga beneficiary namin.
Yun, yun, yun nga.
Huwag sanang ganon kasi uh, mabuti nga sila ay nasa ganong sitwasyon. Itong mga tinutulungan namin, sila yung mga poorest of the poor. Ibig sabihin eh, uh, yung kahirapan, kahirapan, eh talagang uh, nasa sa kanila, and uh, bukod roon, yung opportunity wala sa kanila. Tulad ni Tatay Willie. Si, ah,
Kuha, kuha pa rin ano, mabuti yan ay kasama sa tinatawag na purpose.
kaya nga, si Tatay Willie mga katuwang, no read no right.
Bagong kubra sa ano.
Wala siyang asawa, byudo, walang anak, walang kapamilya rito sa lugar na to. Kaya sana kung nanonood man yung mga taong naiinggit sa kanya dahil tinulungan namin siya, kung maaari, iwasan na natin yon. Kasi si Tatay Willie, eighty anyos na to. Mga katuwang, eighty anyos, no read no right, walang asawa, byudo ito, walang anak, walang kapamilya rito. Nabubuhay si Tay Willie sa pangunguha ng kawayan sa gubat, napakalayo, pinapaanod sa ilog, tapos dinadala sa mga nag-o-order sa kanya. Ang problema ngayon Tay Willie, hindi naman daw siya binabayaran. Kaya,
Hindi naman tama ang bayad nila sa akin.
kaya nga, oo.
Gayon.
So dapat uh, wag natin kainggitan yung mga taong tinutulungan namin, beneficiary.
Kasi nasisilip nila yung tinutulong ninyo sa akin.
Hmm?
Kaya yun, nasisilip kasi ni Kuya Efren nila yung tinutulong nila sa akin.
Mga dala namin.
Kaya ako naman ay binabawasan yung, yung, yung binabayad nila sa akin. Sabi ko, tama naman yung trabaho ko, dapat tama naman.
Ah, dahil nakikita nila na may mga dala-dala kaming tulong, kaya yung bayad sa inyo, binabawasan nila.
Yun.
Ako, walang ganun.
Binabawasan nila.
Iba yung, iba yung obligasyon nila sa inyo.
Kasi,
Huwag nilang tingnan yung dala namin, bihira naman mga tao.
yun. Kaya parating ako ang na, napupuna sa itaas dyan, sa daanan, o sa labasan, pagka ako napunta dyan.
Sa labasan.
Mabuti pa niya si Chong Willie at naigigil na ang buhay ngayon.
Pero wag kang, pero,
Sabi ko, sa awa ng Diyos ka ako at sa mga tulong sa akin ng mga taong may mabuting loob, eh malaki ka ako ang pasasalamat ko sa kanila at sa Panginoon Diyos na ako ay kahit papaano nakatikim ngayon ng uh, sabi nga ay kuwan, uh, biyaya.
pero hayain mo na lang.
<clears throat> Ayun nga Kuya Efren baga at kuwan.
Hmm?
Hindi na kita madinig Kuya Efren doon sa programa mo na ano yung anong kumbaga yung pamagat noon na uh, service tulong yata yun.
Ah, Mister Public Service.
Yun, yun, yun. Eh kasi pihit na pihit ako dyan sa radyo eh wala.
May radyo ka na pala, ah.
Ay, ito Kuya Efren, no, yung kuwan, yung dito.
<laughs> Ay, oo. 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 Ah, Oh.
And then si P M sa Shara Store. Good afternoon dyan.
Hindi mo pala ako mahanap.
Hindi ko na mahanap yung istasyon kako ni Kuya Efren na ano, pinaga ano.
Dating uh, nung ako'y nasa radyo pa, Mister Public Service ang uh, programa ko doon, Tatay Willie.
Oo, yun, yun, yun nga. Oo, programa mo.
Mm.
Eh, ngayon kako parang hindi kumpleto ang araw ko pag hindi ko nadidinig ang boses ni Kuya Efren.
<laughs> Salamat.
Oo nga.
Salamat, uh, Tay Willie.
Kasi, kuwan pa, ah, medyo naalala ko nung panahon mo na talagang kuwan ay kahit na nasa bulusan ako, naaalala ko yung
Mm-mm.
nakuha na, na parang nadidinig ko yung boses mo, Kuya Efren, na ano, nasa gubat ako.
Naalala mo. Kahit nasa nasa gubat.
Oo.
<laughs>
Kasi para ka akong hindi kumpleto.
Ganun ba?
Oo.
<laughs> Salamat, Tay Willie. At uh, ikaw pala, eh, nakikinig sa programa ko noon.
Kasi,
Tay, na, na, naawa ko kay Kuya Danilo, kay Tatay Danilo. Nadaanan namin dito sa damuhan dyan. Papunta kami rito.
oh, eh kasi yan, Kuya Efren, ano.
Niya, ba't wala na doon sa bahay niya? Kuya Tay Willie, wag ka nang mag-mention ng kung ano-ano ha, ang pangalan, wag na.
Yun, yun.
Hayaan mo na.
Oo.
Wag ka nang mag-mention.
Oo.
Anyway, natanong ko sa iyo kasi nandyan ako. Na, pagdaan namin, nakita namin, nag may ano, delikado yung lugar niya doon.
Oo. Oo.
Baka mamaya may ahas, wala siyang higaan. Basta't may bubong lang na trapal.
Oo, talagang kahapon lang yung ginawa niya.
Oh, okay.
Kahapon lang yan, hindi pa ngayon, pangalawang araw ngayon.
Okay. Baka kaya naglagay siya doon.
Oo. Kaya nag-call siya dyan.
Bakit yung bahay niya doon sira na, wala na?
Bininta na yung Kuya Efren.
Ah, nabenta?
Halagang trenta mil.
Yung bahay na sira-sira?
Oo. Ngayon, tindahan na ngayon.
Ah, okay.
Yun. Ngayon, binita ng trenta mil. Ay, yung gawa, gawa naman ng mga anak, hingi na tatlong libo, dalawang libo, naubos na sa mga anak-anak niya.
Ah, ganda na talaga nitong lugar ni Tatay Willie.
Diskarte nila yun, di bahala sila. Eh, yun ang,
Napapansin ko, Tay Willie, sa tuwing pumupunta kami sa'yo rito, umuulan. Nung huling punta namin dito, lakas din ng ulan.
oo nga. <laughs> Kumbaga sa kon ay nagpapaano laang na, uh, oo, yun yun.
Ngayon, ulan na naman. Blessings daw yun, Tay. Mm-mm.
Uh, natutuwa ang Panginoon Diyos na kayo ay napakuna naman dito sa akin. Eh, yun. Kumbaga sa ano ay, sabi nga niya, biyaya ng Diyos yan.
Mm-mm, tama po.
Yun. Kaya kumbaga ako, Efren, yung nadidinig ko sa radyo yung sabing ah, gusto tayong kuhanin ng ano, ng ibang bansa yata yun, na ah, yung mga ano, yung pati yung mga kuwan sa kadagatan.
Ano, ano, ano? Hmm.
Ah, nababalita ako nga, nadidinig ko sa radyo na gayon nga. Ay sa Ay, ito naman mga kwan, hindi naman ano, nagpapabaya, eh, pinaglalaban naman nila ang karapatan ng Pilipinas.
Oh. Nabalitaan ko, Tay Willie, noong panahon ng Hapon, gerang Hapon, eh, buhay na ba kayo noon? Tao na kayo noon?
Anong panahon ng Chipo Hapon daw, Kuya Efren, ako ay pasusuhin ng ina ko.
Ah, nagpinapadidi kayo.
Ngayon, ako ay nagtatakbuhan yung mga tao, eh, siging iyak ko daw. Gawa ng ina ko, binusalan ako ng isang gayaan na kamuti sa bibig.
Ganun.
Yun.
<laughs> Para hindi ko, para manahimik ka, hindi mag-iyak.
O, para hindi ako mag-ingay. Oo. Sabi naman nung ama ko, nung ano, iwan mo na niya.
So, ibig sabihin,
Iwan mo na niya sa harap ng simbahan ng batang niya para niya tayo hindi mahuli ng mga Hapon.
oo, ibig sabihin, Tay Willie, nung panahon ng Hapon, giyera nung panahon na yon, buhay, tao na kayo.
Yun. Oo.
Ngayon naman, kapag ka natuloy ito,
Naku, wag naman sana, Kuya Efren, kasi sa hirap ng panahon ngayon ay gayon pa mangyayari.
mm, hindi kakayanin, ano?
Palagay ko ay wala. Oo. Kasi
Kawawa dito yung mga bata, yung mga may kapansanan, yung matatanda.
sa mga usap-usapan lang ng mga matatanda noon, kasi kahit daw yung inumin na tubig, pag nakakita ng tumuga ng kalabaw, doon na sila inom, umiinom.
Mm. Mm.
Makakuha lang yung kanilang paha, yung ano, uhaw.
Yung uhaw nila.
Oo. Eh kasi, sino nga naman ang kuwan noon na sige ang takbo nila sa kung saan na lang makatago.
Mm.
Sabi ko, sana ngayon hindi naman na matuloy yung mga bantang yun.
Mm.
Kasi mahirap.
Ito mga tanim ni Tay Willie, mga kangkong.
Kaya sana hindi naman na mangyari yung mga mga nakalipas na panahon na yun.
Tapos itong kamote. Kasipag talaga nito ni Tatay Willie, mga katuwang.
Kaya malaking tulong itong...
Alis na kami, Tay Willie. Ah, alis na kami. Oh.
Salamat ko, Efren, nabisita ninyo ako. At kahit na kuwan ay nag-uulan, hindi ninyo ako pinapabayaan na bisitahin dito.
Lagi kong pina- sinasabi, Tatay Willie, pasalamat tayo una sa Diyos, pangalawa sa mga taong tumutulong sa atin, and then uh, kami naman ay nagiging tu- uh, tulay lamang ng mga tulong para sa inyo, Tay Willie.
Oo. Yun nga. Yun.
O, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat kayo, Tay, ha?
Uh, maulan, uh, pasilong muna kayo at ako'y malaga muna kahit na balinghoy dito.
Balinghoy, kamote.
Oo, balinghoy kamuti.
Wow, sarap nun.
Ah, uh, abutin kayo ng lakas ng ulan dyan sa paglakad ninyo.
Oo nga, oh, ayan, oh. Mm.
Yun. Yun lang ang aking makukuha sa inyo, Kuya Efren, at ano, eh, yun lang ang kaya kong Anuhin, kamuti at balinghoy.
Mm. Tay Willie, yung yung bal, iba, balinghoy, kamote yon.
Oo.
Bukod sa kamote, dalawa pang klase ang may kamoting gapang, kamoting,
Yung, yung kamuting gapang at yan naman ay balinghoy talaga.
may kamoting tawag dito, kamoting kahoy, ayan.
Ah, sabi sa Bicol, kamuting kahoy. Yun.
Pero Tay Willie, eh sabihin ako sa iyo ha, mag-ingat ka sa pagkain ng kamoting kahoy.
Hmm. Ayun.
Maraming na-ospital dyan. Alam mo kung bakit?
Hmm.
Kasi kumain na ng kamote, kumain pa ng kahoy.
<laughs> Kaya talaga, hindi, hindi, hindi talaga. Nasubra lalo ko, April.
<laughs> Tapos, dala-dalawa.
Nasubra lalo. Kasi may mahaba, may, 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 may bilog.
Dapat ka. Oo. Dapat kamote kung kamote lang, wag ng kahoy.
Kamuti lang, oo, yun. Oo, yun. Kasi kahoy na ang kinukuhan doon ay.
Kahoy kung kahoy. Oo. Eh, dala-dalawa eh.
Oh, pati kahoy kinakas, kinakain na.
Oo.
Kaya April talaga yung mapapilo di talaga.
<laughs> Kumain na ng kamote, kumain pa ng kahoy.
Oo. Oh, doon napasama sa kamuting kahoy.
Oo. <laughs> Kaya na-ospital.
Bilib talaga sa April talaga.
Oo.
Diyan ako natutuwa sa mga parehas nung anak mo isa.
Abi. <laughs>
Pag, pag yun anak ko dito sa akin, grabe din sa tawanan.
Si J M.
Oh, si J M sa tawanan.
<laughs>
Pabira ka ako. Parehas, palibasa mag, mag-ama ka. Oo.
Talaga. Ay, kasi tayo inaalala ko, baka masubrahan ka ng kain ng kamuting kahoy.
Ka.
Dapat isa lang, kamuti kung kamuti, wag ng kahoy.
Kahit may kaunti ka ako akong problema, pag nandiyan ka ako, eh, ngayon nadagdagan mo naman ko, eh, friend. Eh, nako, talaga ka akong kumpleto Ricardo na.
<laughs> Ito kasi mga katuwang, ang tawag dito, sa Bicol, kanggus, balinghoy ito.
Oo. Kanggos. Oo.
Pero sa Tagalog, ang tawag dyan, kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Yan. Ay, yung joke niyan, yung joke niyan, paano daw kasi, kaya na ospital, kasi kumain na ng kamote, kumain pa ng kahoy.
Kaya masama talaga pala yung paglalahok-lahok yung kamuti, saka yung kamuti kahoy. Oo, nagbalagbag sa lalamunan yung kamuting kahoy.
Oo. <laughs> Iba naman yung kamuting gapang.
Ay, uh, bilog naman ang laman noon.
Oo. Oo. Ito, mga gabi. Yan. Kasipag nito, Ivan, ano? Tatay Willie. Ito yung mga kamote niya. Nilalagyan ng bakod mga katawan kasi yung mga naliligaw ditong baka, kalabaw, kinakain yung mga tanim ni Tatay Willie. Kaya yung matanda eh, naglalagay na ng mga bakod sa kanyang mga pananim.
Ah, nalilinisan ko ang
Tulad yung kamuting kahoy. Alis na kami tayo, bye!
Ah, bye-bye.
Mm.